Sukat.
Tatlong dipa yung lapad, boss. Tapos, oh, ang taas, boss, limang dipa.
Tatlong dipa ang lapad. Daw, bakod naman to ya!
<laughs> Hindi, boss. Grabe na rin sa'yo magtagtsa, boss ya.
Ito, ginagago mo ko niyaw!
Why, boss ah? Dado mo na ka-joker gali sa imo, boss, no?
Ikaw yan, Joker.
Na, ano, no, bakot.
Joker, galing tao ka?
Ano daw to, to boss? Eh, pwede daw to siya na dipindot ang pintuan?
Di pindot man.
Oo. Ano mga kahoy ang gamit nyo rito, boss?
Ah, kahoy naman diya. Hindi di basta basta.
Anong kahoy na sa?
Ano ni siya ng... Ano gani ang sa... Ano to gani? Yung sa ano, malapit sa dagat?
Ah, ano, ah, bakaw? Ay, bakawan na sa boss.
Bakawan! Oo, halin sa Bakaw.
Grabe ba? Pero ang gusto kasi ni Mama, boss, ang gamitin daw na ano, na, na kahoy dito sa pintuan, lagi na pagawa namin, slab lang.
Islab?
Oo, pwede ba to? Yung slab na tag fifteen.
Hindi pwede ang islab ya. Ang islab magkano lang na baklon niya? dose? Isa kabilog?
Di kung area, magkano to ya? Tat
Daw ang gina daw ang ipagawa mo sa akon daw ano aw? Daw bakod.
Hindi to, papintuan to sa business namon, kaya nagapatayo kami sa business ng salon.
Oo.
Eh, kailangan ni Mama ng pintuan na maganda, yung hindi mapasok.
O, ba bale tatlo ang tatlong dipa ang lapad.
Oo, ang lapad.
Tatlong dipa.
Oo.
Tapos ang ano, ang haba limang dipa.
Limang dipa, limang dipa. Oo.
Bale fifteen thousand five hundred.
Grabe naman kamahal, boss.
Ah?
fifteen thousand, gid.
Hindi mo ba alam ang hirap ko? Ha?
Grabe na rin kamahal. Pwede magtawad, boss.
Mahirap yan gawain. Kuhain pa yan doon sa bakawan ng kahoy.
May permi...
Kalalayo pa, di ba?
Ay na, grabe.
Isakay ko pa yan sa bus. O, di ba? Gastos ko pa. Effort ko pa.
Baka pwede, boss. Ano lang, boss?
Boss, talent ang binabayaran dito, boss. Talent. Ah, kung wala ka talent, hipos ka na.
Di, sa, si, kung magpayag si mama na fifteen thousand eh.
fifteen thousand five hundred. O, ano na lang, fifteen thousand sarado.
fifteen thousand sarado.
Oo.
Sige, balikan lang kita kay kausapin ko si mama.
Balikan man.
Oo, punta ko si mama tapos balik lang ako dito, sabihan ko sa kanya fifteen thousand.
Oo, sige.
Sige ha, ulaton mo ko da.
Oo. Sige, sige.
Choy!
Oy, balik ka, te. Okay na, okay na.
Wala nagpayag si mama sa fifteen thousand, Choy.
Nga, hindi magpayag. Eh, hindi ko gawain eh.
Kilala mo pala si mama ko, Choy?
Sino mama mo?
Si Marites.
Oh, kilala ko na.
Sila nga, kwento siya sa akon.
Ano ang kwento niya?
Nakakabit mo daw gali si Jennifer.
Ah, libre na lang, libre na lang. Pag sa ambala kay mama mo, libre na lang. Para sa itatahimik na mukha nga niya. Buisit siya.
Kabit mo gali si Jennifer? Siyaling ni mama, nag-inom daw kamo nakaraan. Ta,
Magahod ka pa na, pukpuk, pukpuk na karon.
ta pila na lang, tagpila na lang.
Libre na lang, gani. Halik ready. Libre na lang.
Paa daw ni mama.
Tatlo ang, tatlo ang haba, hindi pa, di ba?
Hindi, mag-add pa daw si mama. Baka pwede pito yung lapad.
Pito ang lapat. O, sige.
Oo, tapos fifteen ang pataas.
Oo, sige. Oo, libre na lang, libre.
Libre na lang. Ah, grabe, gid sa'yo mo, Choy. Yung pagod mo, paano yung pagod mo?
Ihatid ko doon mamaya sa bahay niyo.
Yung pagod mo, Choy, paano na lang yan?
Ha? Wala na. Wala, kahit, di na, kahit na okay lang, mapapagod ako. Oo, okay lang sa akin.
Okay na yan. Salamat, gid, Choy, ha. Sino si mama?
Oo, abala kay mama mo ha.
Oo.
Tayong ko ba, ba ng mama mo, linti ng mama mo na.